Mga idol, kumusta? Yan, may dala akong basket mga idol. Bali sa araw na to mga idol, manguha tayo ng pako mga idol kasi ano, pang-ulam natin. Yan, so nandito lang sa paligid yung mga pako mga idol. Yan, tulad niya no. Yan. Yan, putulin natin yan dyan oh. Yan. Yan. So makakarami tayo dito mga idol. Yung talbos lang nitong itong pako na ito ang kunin natin. Mga talbos-talbos niya. Yan oh. Yung mga pinakatalbos ba. Yan. Tapos lagay natin dito. Lakad-lakad lang tayo dito mga idol. Ayan. At wala akong dalang ano, body cam. Yan. Yan, ito lang ang proseso gagawin natin. Yan. Lagay natin dito. Alright. So makakarami tayo ng ano ngayon, pak pako mga idol kasi parang ano, parang walang kumukuha ngayon, no. Yan. Kadalasan na maraming kumukuha ng ano dito, talbos ng pako. Ngayon nakikita ko merong marami-rami sila. Kaya makakarami tayo. Ayun, no? Kasi namukadkad na yung iba, ibang ganito, oh, namukadkad na mga idol. Yan, pwede pa yan. Medyo malambot pa yan. Yan. Malamok mga idol. Daming lamok. Yan, baybayin lang natin ito mga idol, itong pakuhan dito, tapos ikot tayo doon. Balikan natin yan doon banda. Oh. Unahin natin to dito. Kasi baka maunahan tayo mga idol. <clears throat> May mga pupunta dito kumukuha ng pako. <clears throat> Yung iba dito, pag kumukuha ng pako mga idol, hindi lang pang ulam, pambenta. Benta nila doon sa bayan kasi ano, ah, uh, yung iba gusto-gusto rin kumain ng ganito. No?
Tsaka yung iba, tinatamad na magpunta dito sa bukid para manguha ng pako. Kaya nag-aantay na sila doon sino mag-aalok kung bibenta ng pako. Dito, libre lang to mga idol. Dami dito. Pasyal-pasyal ka lang dito, no? Mag-ingat ka lang sa lalakaran mo kasi minsan kasi mayroong mga nakapulupot na ahas. So, yan. Pero dito banda, uh, kasi disturb na ito ng mga tao. Lagi na tao dito ma, maano, dumadaan. So malamang wala na masyado magtatambay ito ahas. Kasi alam nila may mga taong pupunta dito, kukuha ng pako. Pero ingat pa rin, no? Kasi may baka may mga ano, ahas na dayo. Yung mga ahas na napadaan dito ba? Mga hindi taga rito. Napadaan lang. Ano? Ganda oh. Yan. Alin dyan, madadaan ko na ulit yan. Kasi pag ganun ganun ako ma lalo tayo matagalan. Ito lang area na ito. Dito banda, pag ganun ganun. Pagbalik ko, doon na ako, doon ganun ganun. Sarap to mga idol. Comment down below na lang mga idol sa mga nakaka-relate ng ulam na ito, pako. Kung anong uh, klaseng luto ang uh, ginagawa nyo. Kung anong mga klaseng sahog ang ina-add nyo sa lutong ito. Sa gulay na ito. Ayan. Preskong presko. Ito yung kagandahan dito sa bukirin. Libre lang ang pako. Masarap pa. Masustansya. Susut magsipag ka lang mag ano, kukuha. Hindi ka tamarin. Makakarami ka ng wow, pangulam. Dami namang makukuha mga pangulam talaga dito sa bukirin mga idol. Hindi lang pako, no? Yan.
Yeah, sipag lang talaga. Sarap talaga man, mamuhay. Mamuhay sa kabukiran. At uh, halos lahat libre. No? Bigas na lang po bahay mo mga idol. Pagka nandito ka sa bukid, gusto mo naman, kung ayaw mo magbigas, tanim ka na maraming kamote, kamuting kahoy. Maganda, maganda rin yun. Pang ano mo sa alter mo sa bigas. Maingay, medyo may maingay mga idol, no? Kasi ano, may nagpapaano yata, papalagari ng ano, senso ng ano, yung kahoyan nila. Baka patayo ng may magtatayo ng bagong bahay. Ayan. Medyo nakarami-rami na tayo mga idol, oh. Oh. Ayan. Preskong presko. Ganda kumuha nito mga idol, yung mga medyo maulan-ulan. Kasi makita mo green na green talaga siya ba. Ayan. Yan ang libangan ko dito mga idol. Pag napunta ako ng bukid, mamingwit, magtanim, manguha ng pako, uh, kung ano pang pwedeng gawin dito sa bukid. Pampatagal ang stress mga idol. At kahit papano, kahit uh, panandalian eh, makalimot tayo sa ating mga problema. No? Meron ba kayo ganun mga idol? Na makalimot sa mga problema? Mga problema nyo na hindi nyo naman problema, pinoproblema nyo. Comment down below sa mga nakarelate dyan na may mga problema na pinoproblema nyo ang hindi nyo problema. Pinapasa nyo ang problema sa inyo na hindi nyo naman problema. Ano?
Ganda oh. Ang healthy ba? Malusog. Malusog na pako. Doon sa unahan sa baba may naglalaba dyan. Kasi mahina yung ano dito, akyat ng tubig mga idol. Dahil doon sa ano, sa naganap na bagyo noong December, nasira yung mga linya ng tubig. Kaya dyan na sila sa batis naglalaba. Kaya in the next day siguro, uh, darating yung brother-in-law ko, ayusin namin yung linya ng tubig para makaakyat ng tubig doon. Tsaka para maglagyan na rin ng tubig yung pinapagawa kong fish pan. Para sa next bakasyon natin mga idol, meron na tayong iihawing mga tilapia. Ayan. Ito tayo banda. Parang merong kumukuha na dito mga idol. Uh, madal, ano dito banda. Oh. Konti lang nakikita ko.
Parang may kumukuha na na dito. Wala masyado makuha. Oh. Kasi tingnan mo mga idol. Oh. Yan oh. Yan. Pinagkukunan na. Yan. So, ikot na tayo mga idol. Dito na tayo daan. Eh, dati may naglalaba. Hello!
Ay,
<laughs>
may ito.
Tawag to! Eh. Ang labas sa ate. Oh. Dito tayo mga idol. Dito tayo daan. Yan sa gilid. At uh, wala masyado dito. Meron nang uh, kumukuha. Yan. Pero meron pa kumukuha dito, mga ganito. Uh, reject na. Yan. May na kumuha na dito banda. Dito banda may kumuha na. So, daan lang tayo dito. Mga tira-tira na lang uh, kunin natin kung may naiwan. Ayan. Dito tayo. Ayan, may dumaan na rin dito. Wala masyado dito. Mga ito na lang, isa-isa. Oh. Tayo. Ayan. Ayan, medyo pabalik na tayo mga idol. Ayan, dyan tayo kanina eh. Dyan banda. Dito. Dito naman tayo banda. Yun.
Yun, oh, taba oh. Oh. Taba. Oh. Tapos dalhin natin to doon sa bayan mga idol. Doon natin ito lutuin para makatikim sila ng Paku. Yan. Yun. Madami-dami na rin nakuha natin mga idol. You know? Oh, dami na oh. Kaya lang tayo. Ikot tayo doon. Ganun. Ayan. Doon tayo magtatapos. Ay, lamok. Dami lamok mga idol. Oh. Bali, nakaluto na ako ng ano doon mga idol. Sa bahay. Ng kanin. Tsaka ulam. Uh, tuyo. Pritong tuyo. Tsaka piniritong paksiw. So, inantay lang namin yung mga nagkakarga ng ano, ng buhangin. Yung sinakyan namin kanina. Mga pamangkin ni Missus Ayan. Daming pako mga idol. Ayan. Sa mga ngayon lang sumilip sa video na to, no? Ayan. Comment down below na lang kung anong klaseng luto ang ginagawa nyo sa pako, kung kayo ay uh, nakaka-relate at kumakain ng pako. Ayan. Anong klaseng luto po ang ginagawa ninyo sa gulay na ito. Ayan. Kita tayo dito. Pasok na dito mga idol. Babalik na tayo doon.
Ayan. Dami, ang dami. Oh. Dami pa. Sob na ako dito mga idol. Kahit ito ulam ko araw-araw. Ayan. Yan. Palapit na tayo matapos mga idol. Dito banda. Yun. Tapos na. Yan yung nakuha natin mga pako mga idol. Marami-rami na rin yan. Oo, may pahabol pa. Ayan. Uh. Yun, balik na tayo dito mga idol. Ayan. Kaya natin dalhin yung ating pako sa may batis. Ayan o. Yung mahugas na ng paa. Ayan mga idol. Tubig pa. Ayan. Yung nakuha natin pako. Ayan. Bigyan mo akong tubig mga idol. Makuha ko.
Ah, sarap. So yun mga idol, ayan na, uh, hanggang dito na lang yung video natin. At uh, maraming salamat sa pagsama sa akin sa pangunguha ng pako. Ayan, naka medyo nakarami tayo mga idol, ang daming pako. Ayan, at uh, shoutout sa lahat ng mga napapa-shoutout. At uh, ingat kayo lahat dyan at uh, abangan nyo sa susunod ng mga vlog ko. Maraming salamat po. Thank you for watching. God bless and bye.
Audio Jungle.